So yun mga tropa pips, so good evening mga tropa pips. So sa mga nangangarap dyan na mag, ano, maging content creator mga tropa pips, ano nga ba yung mga dapat ninyong bilhin at mga magagandang kamerang pwedeng bilhin? So hindi ko mai-share yung mga murang camera na sa pagba-vlog kasi nagsimula talaga ako sa mga mahalin na talaga na camera mga tropa pips. Medyo sinuwerte lang tayo dahil tayo may pambili. Pero i-share ko sa inyo, ano ba yung mga gamit ni DaddyRod na pang-vlog? Shit, sana walang mahulog, Lord. Sana walang mahulog. Yan. Ulitin natin. Yan, sana walang mahulog, sana walang matumba. Super Lord, sana walang matumba, Lord. So, eto mga tropa pips, ang gamit ni DaddyRod. So, meron akong D S L R, Insta three sixty Ace Pro, tapos yan. So, iisa-isahin natin yung mga price nila mga tropa pips. I-share ko sa inyo para yung mga gustong bumili, ay mapaghandaan ninyo yung mga price. So, alin ang pinakauna natin, bi, ano, susubukan natin to. So, how much yung bili ko dito sa Insta three sixty Ace Pro noong unang labas niya mga tropa pips. So, pagkakatanda ko, yung bili ko dito is nasa twenty-six thousand pesos. Ito pa lang siya mga tropa pips. Sa twenty-six thousand pesos, may kasama na siya isang battery. Okay? So, ang isang battery na ito, so meron akong tatlo. So, itong isa, nabili ko lang to nasa around eight hundred pesos mga tropa pips. Local lang siya. Actually, ginagamit ko lang itong battery ito pag yan kukuha ako dito ng, uh, for example, mag-upload ako. Pero hindi ko to ginagamit na pag yung magre-record ako sa labas na ako, negats. So, ang isa nito nagkakahalaga ng two thousand nine hundred ninety-nine. So, yung isa niyan. So, yung isa kasama na sa twenty-six thousand mga tropa pips. And then, yung charger niya, nagkakahalaga ito noon, noon pa, noong mahal pa siya mga tropa pips. Ngayon, mura na lang ito mga tropa. So, ito nagkakahalaga itong battery, itong charger na to is nasa four thousand plus mga tropa pips. Yan, ang isa nito. So, yan, ang isang battery, nagkakahalaga ng two thousand nine hundred ninety-nine mga tropa pips. So, para yan sa Insta three sixty Ace Pro. Okay? So, next, dito naman tayo sa Insta three sixty X four. So, pagkakatanda ko, nabili ko to kasama ng isang battery. Uh, sa thirty-six thousand plus ito noon mga tropa pips. So, ngayon, hindi ako updated kung magkano. Ngayon, meron ako ng uh, set na ng battery mga tropa pips. Ang isang battery nito ng Insta three sixty X four is nagkakahalaga ng three thousand nine hundred ninety-nine mga tropa pips. So, bumili ako ng dalawa. Ko. Tapos, itong isa naman na to mga tropa pips, itong ano, pinagcha-charge nila mga tropa pips. Pagkakatanda ko nito, yung bili ko nasa four thousand nine hundred ninety-nine something. Basta nasa four K plus siya mga tropa pips. Hindi siya bababa sa four thousand five hundred.
Sunod ko naman binili mga tropa pips, itong D S L R na R fifty mga tropa pips. Ang bili ko dito, pagkakatanda ko, kasama na to. Of course, kasama na din yung battery niya. Um, around nasa sixty plus yung binili ko to. Nabili ko to sa S M Naga mga tropa pips. And then, syempre, kung matatandaan ninyo yung pumunta kami ng Manila, bumili ako ng lens mga tropa pips. So, itong lens na to, um, pagkakatanda ko na ito, yung bili ko na sa ano, eighteen thousand pesos mga tropa pips. So, so yun yun. Ganyan pamamahal yung mga nabili kong pang-vlog mga tropa pips. Yan sila mga tropa. Yan ang mga babies ko mga tropa pips.